Live-in partner na negosyante patay matapos sumalpok ang sinasakyang motorsiklo sa kotseng minamaneho ng isang menor de edad sa Zamboanga City. Kasama mo mula sa RMN Zamboanga, si Radyoman Merasol Monteza.
RMN Live Report.
Patay on the spot ang mag-live-in partner habang sugatan naman ang 17 anyos na binatilyong driver ng kotse sa isang aksidente na naganap sa San Ramon, Barangay Talisayan, lungsod ng Zamboanga. Batay sa ulat, sakay sa isang motorsiklo ang mga biktimang nasawi na sina Daniel Maralpes, 41 anyos, na siyang nagmamaneho habang angkas nito ang kalibin na si Rovelyn Catalbas Albufera na nooy magdi-deliver sana ng kanilang mga panindang mga sangkap gaya ng bawang, paminta, laurel at iba pa sa mga sari-sari stores. Makikita sa CCTV footage na tumawid sa kabilang lane ang motorsiklo ng mga biktima nang sumalpok ang mga ito sa kasalubong na kotse na mabilis ang takbo na minamaneho ng isang 17 anyos na residente ng Barangay Santa Catalina. Sa lakas ng impact ng salpukan, tumilapon ang mag-live-in partner at nagtamo ng malalang pinsala sa katawan na agad na ikinasawi ng mga ito habang nabangga naman ang kotse sa pader ng San Ramon Penal Farm at maswerte na lamang umano na bagamat sugatan ang binatilyong driver ay nakalabas pa ito sa minamanehong kotse bago nagliyab. Kagad namang dinala sa pinakamalapit na pagamutan ang binatilyong driver at rumisponde ang mga bumbero upang maapula ang apoy. Samantalang bago naganap ang trahedya, nakapag-upload pa ng video ang biktimang bentero na si Daniel kung saan sinabi nitong maglalako na silang mag-asawa ng kanilang mga paninda kahit lubog pa sa tubig baha ang kanilang lugar dahil ito lamang umano ang kanilang pinagkakakitaan. Kasama mo sa DXRZ RMN Zamboanga, Radyoman Mirasol Montesa, TatakRMN.
RMN.